Hi guys! So ayun for today's video guys. Ah, uh, ayun. Alis na po ako dito sa boarding house at lilipat na po ako ng bagong boarding house kasi kapag nandito po sila Papa, dapat ah, uh, malaki yung ano, malaki yung matutulugan at para kasya po kami buyag. Ayun, ah, para po ah, ano, maka tawag dito, makatulog din sila Papa ng maayos. So, ayun, nagpe-prepare po ako dito sa boarding house, magligpit kasi lilipat na po ako guys. Yun, so ayun guys, nakakapagod. Super duper. Ayan, at uh, ayusin ko pa dito ang ano ko na, ang dumi ko na. Ayan, ayusin ko pa po dito. Kasi, syempre, bago, bago ako umalis, dapat kailangan malinis. Ang dami ko pang gagawin guys. Hi guys, yan na po yung um, lalagyan ko po ng mga damit. Ayan, inalis ko na. Ayan. Kapagod. Tapos ito po. Uh, uh, pagod ako. Dito ko po nilagay yung ano, damitan ko diyan. At uh, ito, dadalhin ko yan doon sa ano, sa bagong pwes, ay sa bagong boarding house ko. Ayan mga ka-Angie, ito yung mga damit ko. Ayan. So ayun guys, ito pa yung mga gamit ko dito sa sa loob niyan, sa baba ng nilalagyan po namin ng mga abubot or what. Ayan guys. Ipiprepare ko pa siya. Hindi ko alam kung itatarapon na to. <laughs> Ang dami ko ng gamit guys. Ayan pa oh. Ayan guys. Ay! Ayan guys. Oh. Ang dami. Ito. Ayan. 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 Ito. Ayan.
Napakadumi pa guys. At ito na yung na prepare ko. Ang gamit guys. Ayan guys, idadalhin ko na siya doon sa lilipatan ko. Kaya madilim na din sa labas. Ayan, madilim na. Ayan, lilipat ko na siya. Yan, so ayan mga ka-Angie natin dyan. At nandito na po ako sa bago kong boarding house. At nailipat ko na din po yung mga gamit ko dito. Kaso po napakakalat pa po at hindi pa po ako nakakapag-ayos. Gusto nyo makita? <laughs> Ayun. Super talaga napakakalat pa po mga ka-Angie. Ayan, ipapakita ko, wait. <laughs> Today! Ayun guys, ang dami kong ano gamit. Ayan. Nandito ako sa bago kong boarding house. Bagong lipat po kasi ako mga ka-Angie at hindi ko pa po siya naayos. Actually po, dalawang, ano, dalawang double deck po ang dito sa loob. Mas, medyo mas malaki din ito kaysa doon sa una. Uh, at least po, uh, kapag nandito sila Papa, pwede na po sila dito matulog. Kapag, ano. Pero po, aalisin itong isa. Kasi, kung halimbawa po may ano na ako, may higaan ako or foam, dito ko na lang po siya ilalagay sa, dito, sa baba. Para, ano, para makagulong-gulo ako kung saan dyan mga ka-Angie. So, ayun. Ito po kasi mga gamit dito. Ayan. Kila Papa pa po yan. Tsaka itong karton na nasa taas. Idadalhin po kasi namin, dadalhin po kasi nila yan sa Burias. At madami talaga silang dadalhin mga ka-Angie. Tapos, yung mga order pa na tinapay, ayan, dadalhin po nila sa Burias. So, ito po, ang mga ano dito, ang Tawag dito, ang aayusin lang po dito mga ka-Angie is, gusto ko sana po, ano, pangit po kasi yung ano, yung kisame niya, meron po siyang ano, trapal dyan, pero ano po siya, talagang parang, tawag dito, parang ano, basta wala siya dyang ano, wala siya dyang, ano, hindi ko na nababanggit. Ah, uh, basta trapal lang yung nilagay dyan. Ayan. Tapos, ang plano ko po sana is palagyan po ng kesame, tapos ibabawas na lang po dun sa renta. Sa renta ko po dito sa, sa room. At ang plano ko din po dito is, madami talaga akong plano dito guys. Ito po, pipinturahan po ng white. Kaso po, napinturahan na po ni Papa dito. Ayan. Pininturahan niya yan kanina. Kaso hindi pa po tapos. Ayan. Kasi kulang nga po sa pintura. Wala pang pambili. <laughs> Ayun. So, ito, ipapaalis po namin ito at gibain na lang po ata kasi, ano, sabi daw po ng may-ari. Sorry, napakadilim po kasi dito yung ilaw. Parang ano siya, uh, hindi masyado maliwanag. Kaya, pagpasensyahan niyo po kung madilim. Ito po kasing ano, ah, uh, tawag dito, itong double deck dito. Sira na po dyan sa ano. Ayan, sira-sira na siya. Tsaka, ano, matapo na siya. Ayan guys, ayusin ko muna dito. Yung iba po kasing gamit dito is kila Papa. Kaya, madami talaga. Dito na sila Papa natutulog. Dito na sila natutulog. At actually talaga, kapitbahay ko na si Kuya P J kasi yan lang po yung bakery niya. Yan sa may bintana ko. Tapos dito lalagyan ko po siya ng kortina. Ayan. Kaso pag ano po, pag dito ka natutulog guys, ano, hindi mo alam kung maaga na ba or ano, <laughs> kasi wala po ditong labasan ng ano, ng init. Talagang nasa loob talaga po kami. Parang nakakulong. <laughs> Ayan, kaya kapag may pasok talaga dapat kailangan ko mag ano, gising ng umaga para maka-prepare din at bibili na lang sana ako ng ano ko, ng alarm clock. <laughs> Ay, grabe kasi talaga ako guys matulog, as in. Talagang tulog mantika talaga ako guys. Super. Minsan nag umabot pa ng one A M, ay one P M ng ano hapon, ganyan guys. Kaya ayan. Ayan, aayusin ko muna siya dito kasi makalat at para ma... Wala po kasi ako dito nalagyan ng damit. Wala pa akong lalagyan ng damit dito kaya ayusin ko muna, uh, pagtutupiin ko kasi ang mga gamit ko guys, nilagay ko muna sa ano, trash bag. <laughs> Ayan. Ayan, yung mga sapatos ko. Ayan. Tapos, May naiwan pa naman ako doon sa, ano, sa, sa dati kong room, sa dati kong boarding house. Kukunin ko mamaya yung, ano, yung higaan kasi dito na din po ako matutulog mamaya. So, ayun na, ayusin ko muna mga ka-Angie kasi napakakalat at ayaw kasi sa makalat. <laughs> Ayan, ayusin ko muna. So, ayan. So, ayan guys, napakakalat ko pa. Ayan. Ayan pa yung mga damit ko dyan. Ayan. Grabe, napakakalat mga ka-Angie. Ayan pa. Ito po, mga ka-Angie, ano, tawag dyan. Ah, uh, in order po ito matagal, matagal ng panahon ni Kuya P J. Ayan, lagay na muna natin dito para hindi makakabala. Ito po, matagal-tagal na siya. Doon pa po ito sa pwesto namin sa Santa Cruz. Ito, ginagamitan ko po siya mga ano, mga lag- lagayan po ng mga damit ko. Tapos mga sapatos. Kaso po sira-sira na po siya. Ayan, sira-sira na, nagkakalawang na po siya mga ka-Angie. So, ngayon, i-assemble ko muna siya. Tapos, lalagyan ko po ng mga damit ko. Ayan, kasi ang dami po. So, ayan. I-assemble ko muna mga ka-Angie.
Ayan guys, super hirap. Ayan, napakahirap niya i-assemble. Kasi yung iba po, ah, talaga sira-sira na siya. Ayan. Ay.
So, ayun mga ka-Angie, ah, magtutupi naman po ako ng mga gamit ko, yung mga damit ko. Tapos lalagay ko po doon. Yan, so yung mga ka-Angie natin dyan, alas otso trese na po ng gabi. Ah, hindi pa po ako tapos. Ayan.
Ayan, yan na po yung ano ko, nagawa ko. Ay mga ka-Angie, at dito ko na po tinatapos tong vlog na ito. At abangan ninyo po yung uh, re- renovation po dito, yung pagbabago po dito sa boarding house ko. At ayun, uh, gusto kong pasalamatan lahat po ng sponsor natin at lahat po ng subscriber na nagmamahal kay Ka Angie. Ayun, maraming maraming salamat po. At sa patuloy pong suporta, ayun, maraming maraming salamat po. Especially po kay Anonymous, ayan, kay Mama Jen, kay Ate Astig na Missus, at sa lahat po ng Team Pahuway, ayun, at uh, nangunguna po dyan si Kuya Nolly Vlog, ayun, uh, mega mega love shout out, ayun. Pagod ako <laughs> mga ka-Angie, naantok na ako. So, ayun, gusto ko lang po talaga kayong pasalamatan at sa mga hindi po nag-skip ng ads, ayun, maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nagsusubscribe mga ka-Angie, please subscribe po my YouTube channel at huwag pong kalimutan din po mag-follow sa aming Facebook page na Mabis Bake Shop po. Ayun, at doon po kami nag-upload ng mga tinapay po ni Kuya P J. Ayun, maraming maraming salamat po and God bless you always po at sana po nag-enjoy po kayo ngayon dito sa vlog ko na to. Ayun, maraming maraming salamat po and shout out po sa inyong lahat. Ayan, bye-bye!